Alam kong kasalanan ko ang lahat dahil nadamay na kayo sa gulo ko. Kaya humihingi ako sa inyo ng tawad, sa inyo lahat. Christy, humihingi ako sa inyo ng tawad. Alam ko hindi niyo ako mapapatawad hanggat hindi nakakabalik si Tori. Kaya tutulong ako. Tutulong ako na hanapin siya. At hindi ako titigil hanggat hindi nakakauwi dito si Tori.
May mapapala ba talaga tayo dito? Ni hindi nga kaano-ano ni Leon tong batang to eh.
Huwag ka nga magreklamo. Buti nga may nakuha pa tayo eh.
Loko ka ba? Eh kasalanan mo to, di ba? Bakit ba naman kasi sinugod-sugod mo si Leon? Eh di sana binaril mo na lang yung paa para nalumpo na yung hayop na yon!
Bakit? Ikaw ba? May nagawa ka ba?
Manahimik na nga kayo! Naririndi na ako!
Pero tama si Bakulaw. Magagamit pa natin tong batang to para magantihan si Leon. Tsaka para makuha natin yung gusto natin.
Babalik na po kami sa presinto para mag-file ng buong report. In contact na din kami sa anti-kidnapping group tungkol sa nangyari dito.
Sige sir, balitaan niyo kami kagad kung may lead na kayo sa location ng anak ko, ha?
Sige, sir. Sabihan niyo din kami pag nakontak na kayo ng mga kidnappers.
Salamat, ha.
Tuloy na po kami, ma'am.
Salamat po.
Huwag na natin pabalikan yung mga pulis dito.
Ano?
Kilala ko kung mag-isip si Alakdan dahil ako mismo ang nagturo sa kanya.
Ay, wow. Proud ka pa.
Hindi siya papayag na kasabwat ang mga pulis dito.
Sinong kidnapper naman ang papayag sa ganun? At saka bakit ba tayo magpapadikta? Kailangan natin yung mga pulis para makasiguro ligtas yung anak ko.
Lalo lang niya sasaktan yung anak mo kapag nalaman niya na nakikipagtulungan tayo sa pulis.
Dahil yun ang tinuro mo sa kanila. Kaya naging animal yung mga yun dahil sa'yo, di ba? Tapos ngayon dadamay yung pamilya ko.
Jordan, tama na!
Ah, Alakdan, ikaw ba yan?
Bangus, may nawawala ba dyan?
Nasaan si Tori? Ha, mga walang hiya kayo. Nasaan yung anak ko? Huwag niyong sasaktan yan!
Mommy! Mommy, please help me!
Tori!
Tori!
Tori, anak!
Tori!
Nasaan ka? Alakdan, ipakita mo sa akin yung anak ko!
Atat na atat ka naman, o eto.
Mommy, Daddy, please help me!
Anak! Anak, okay ka lang ba? Anak! Tori! Tumahimik ka! Hoy, sawa! Bitawan mo yung anak ko! Bitawan mo yung anak ko! Papatay sa'yo! Bitawan mo yung anak ko! Maawa ka naman sa anak ko! Ma!
Huwag mo akong hinahamon, Christy! Gusto mo bang marinig sumigaw ang anak mo? Pwede kong putulin ang daliri niya para twining na kayong mag-ina! Ay!